Yaan! Siyempre, ano, ikaw ba magba-blind item o ako?
Naku, parang balita ko, ikaw daw ang may dala-dalang blind item ngayon.
Mm-mm. Anyways, eto na. Kasi ang pinagchichismisan ng mga Marites, ng mga Marisol, ng mga intrigero at intrigero, eh, ah, kala nila, ano nga bang dahilan ng pag-aaway ng dalawang aktor? Oo. Ano nga bang, ah, bakit nga ba nag-away itong dalawang to? May matindi bang ginawa ang isang sikat na sikat na aktor dito sa ah, aktor na to na very open na hindi sila nag-uusap?
Oh.
Mm-mm. Anyways, sabi niya, pero sabi niya, tama nga, twenty twenty pa pala sila hindi nag-uusap. According to my source, eh, may usapan daw kasi sila that time na magkikita somewhere in Ayala, Alabang.
Apat na taon na.
Kasi itong pangalawang aktor, eh, papakilala raw ang sikat na sikat na aktor doon sa mga kagrupo niya sa isang motorcycle ah, group.
Oh.
Oo. Itong sikat na sikat na si actor, galing pa ng Quezon City. Kasi Quezon City siya nakatira. So, na-late siya, mga two hours. Pagdating daw ni actor doon, nagalit yung ano, yung actor na magpapakilala.
Ah.
Sabi, napahiya naman ako. Pa, ikaw na nga papakilala ko sa mga ano ko, chu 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 chu. Tapos na late late ka pa. So parang na-feel bad naman si actor na parang sinusumbat-sumbatan siya.
Mm.
Anyways, so nung nandun na sila, ah, chika-chika naman, pero parang uh, na-feel nung sikat na sikat na actor na hindi siya belong. Oo, dun sa grupong yon, oo.
Grupo.
May isang tao lang dun na parang ang bait-bait sa kanya dahil dati niya nang kakilala rin, di ba? Mm-mm. So, yun ang alam ng source ko na pinagkagalitan nila dahil after, yun nga, ah, sa, bakit, ano ko, pinahiya mo naman ako sa mga kaibigan ko, ganyan, ganyan, ganyan.
Dahil late.
Yun daw, ah, daw. Okay. Ah, kasi wala naman ako doon, di ba? Tapos, ikunento pa rin daw nung aktor na yun sa girlfriend dati, ah, dati, dahil hindi na nga girlfriend ngayon, nung sikat na sikat na aktor, di ba?
Mm.
Na, yun nga, napahiya siya, na-embarrass siya kasi late si sikat na sikat na aktor. So after that, hindi na sila nag-usap na dalawa. Hmm. Ngayon nga, anta- oh, hanggang ngayon nga, tinatanong ng iba, ano, mapapatawad ba ng sikat na sikat na aktor yung aktor na nagalit sa kanya dahil na-late siya ng two hours?
Hanggang ngayon.
Ang sagot ng mga close nung aktor na yung hindi daw. Ah, kinalimutan niya na. Kasi maraming mga bagay, mga pabor na nagawa siya doon sa kaibigan niyang yun na hindi man lang yata kinonsider or kumbaga hindi natandaan at nagalit na sa kanya ng matindi dahil sa pagkaka-late niya, di ba?
Dahil sa pagiging late lang.
Ikaw nga, laging late, di ba? Hindi naman ako nagagalit sa'yo.
Pero, oo, pero di naman two hours.
Natatalakan kita. Pag, uh, oo nga na, sa deadline, late ka lagi, pinaghihintay mo ako.
<chuckles>
Pero magagalit lang ako sa'yo, chu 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 chu. Pero hindi naman ano, hindi, hanggang ngayon nasa tabi pa rin kita, di ba?
Oo. Ah, grabe, apat na taon ha.
Mm-hmm, di ba?
Mm. Pero sino ba tong mga actor na ito?
Eh, yung isa, si Um, yung isa na parang ang initials niya eh ah, parang director of photography siya pag yung sa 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 mga pelikula, 'di ba?
Ah, ah, oo.
Ang initials niya, 'di ba? Ah, yung isa naman parang ang initial eh pag may nararamdaman tayo katulad nung ubo ako ng ubo, nagpunta talaga ako dun sa taong yun.
Dun ka dadalhin? Ah, ah, ah.
Oo, yung sa initial no. Hindi naman dadalhin, baka magkamali sila. Pero yung yung tumitingin sa atin, gumagamot. Yun naman, pag yung initials nung isa, yung isa, <laughs> yun ang lalabas, di ba?
Naku, ha.
Oo.
Parang mas kakampi ako dun sa sikat na actor.
Bakit? Nakaka-relate ka na pareho kayo laging late?
Oo. <laughs> At parehas kaming taga-Q C.
<laughs> Oo, oo. Ah, okay. Siguro kaya na late siya kasi Ayala, Alabang pa yung pinuntahan niya, di ba?
Oo nga. Pero grabe naman yung isang actor.
Oo. Oo, yun ang kwento, di ba?
Mm.
Ah, yun ang nakarating sa atin.